Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ang nagbabagang balita dito sa twenty-four oras. Ating makikita po ang lakas ng ulan dito sa Ilocos Province of Ilocos.
Ilocos Sur.
Talagang malakas na malakas talaga ang ulan dito.
Ito sa Ilocos, province of Ilocos Sur.
Talagang malakas po ng hangin dito sa baba.
Kaya,
Na talagang lumilipad po sa Talagang malakas po ang hangin dito.
tinatangay ng hangin.
Kaya come and join and experience the the total of rain season.
Total vacation.
Come and join our vacation. Sige, papasok po tayo sa isang room.
At mag-interview.
Dito po tayo para mag-interview po tayo ng first day of school nila.
Hello.
Ito po yung mga time students ng
Say hi to camera. Say hi to the camera.
ito po yung mga kanila. Um, nag-interview sila dahil may quiz sila mamaya.
I-YouTube ko to.
So, baka mamaya lalakas na ng ulan, walang pasok.
Gusto ko lang pong tanungin, paano po naapektuhan ng ulan ng kanilang pag-aaral? <laughs>
Maapektuhan kasi wala nang bubong mamaya. <laughs> Yun lamang ang aking sagot at aking kasagutan. Dito naman ang mga pumapasok sa exam. Ma'am, bakit po kayo pumasok? Kasi wala na pong pasok.
Ma'am, ba't kayo pinayagan ng nanay niyo?
Ma'am, ma'am, pwede po magtanong.
Ha?
Ayaw niya ma-interview kasi galit na galit ang mama niya na pumunta daw dito sa school. Kasi baka na lang tayo ang bahay nila. Ano ba dong? Dito tayo sa labas. Nandito naman si Myla. Kilala ko to. From G M A.
Yes!
Yes, ma'am. Okay. Ang pwede po. Hindi. Doon. Doon, ma'am. Doon.
Teka lang po, may nag-i-interview lang po.
Yes, ano yun? Bukas na lang, ma'am, ha? <laughs>
Action!
Magandang hapon po sa inyo lahat. Nandito. Sorry po, ma'am, ha? Pasensya. Magandang hapon sa inyo lahat. Ito po ang nagbabagang sa twenty-four oras.
Tama?
At itutukan ngayon ang bagyo dito sa Vigan, Ilocos, Philippines. Nilabas po ng bagyong pumuputok. Ang pumuputok sa loob, sa loob ng mga babae ay tinatawag na Bulkan Nipple.
Parang pumuputok.
Ang nipple ay, ito po si Kuya Kim nagbabalita, ang nipple ay kagandahan ng babae. Kuya Kim, dito po tayo sa Divine College of Vigan, sa isang private school ng ng Ilocos Vigan City. Okay, nandito po si Jeremy Rego at ating interview. Ay, ayaw niya. Ayaw niya talaga mo interview kasi galit na galit ang kanyang mama kasi pumasok dito sa paaralan. Nandito po si Geraldine Redoble, kapatid natin. Mama, ano po masasabi niyo ngayon dito sa Vigan City ang kalagayan ngayon ng panahon? No comment daw, ma'am, kaya
Siya yung babaeng tinangay.
mag-lang tayo, ma'am. Okay, nag-reply ko si Vice Ganda, ma'am.
Siya yung babaeng tinangay kanina ng hangin.
Ako ba?
Siya po yung babae.
Mag-iinga yan, mag
Action!
Good afternoon, everyone. I'm from zero six reporting for T V Patrol.
T V Patrol.
T V Patrol tayo ngayon sa Divine Word College of Vigan para interviewin ang mga estudyanteng naninibago at ewan ko kung anong nangyayari na ngayon dito sa Divine Word College of Vigan.
Tinangay ng bag.
Baka financial problem mo. <laughs> Nandito ko kayo si Cherry Rapanut at aking lalamuha. <laughs> Ano i-explain kung ano ang Sierra Echo X-ray. At ating patunayan ang babae, Papa Uniform Tango Alpha. At ating interview ang independent owned hotels that official central to the chain and chain.
Hindi po yan, hindi yan, hindi yan.
I'm sorry, wait lang. Ito ang ating interview sa kanila. Ano po masasabi ng I am point zero four supporting media.
Don't mind them. Game.
From Divine College of Vigan, Department ng College of Business Administration.
Mga taga-interview yan kanyada.
Nabasa po natin ngayon ang notice from Student Affairs Office, Divine College of Vigan, Vigan City, Ilocos Sur. To all college students who are wearing a uniform with I D and June eleven, <laughs> Papa yung from Tango Alpha.
Mag-interview ka sa kanila. Game.
New students and persons.
Ma'am, bawal pong istorbohin yung nagre-report.
Ma'am, bawal. Bawal, number one fan niya ako, number one fan niya ako.
Back off, ma'am. Back off, ma'am.
<laughs>
Game, mag-